Mga kasugbo, lain nasang flyover ang gibuhatan og mural aron mahimong bagong atraksyon sa atong syudad. Asa man kini, kuyugi ko og atong sa taon karon. Tara! Laing flyover na sab sa dakbayan sa Sugbo ang bagong tugod sa nindot ng mural art Di ining higayuna sa pakikting ang sa Consulate General sa People's Republic of China sa Sugbo ug makit-an kini din sa corner Pope John Paul II ug Archbishop Reyes. Kini human sa malampusong paglusad ni Atty. Julio sa flyover beautification project sa Archbishop Reyes Avenue uban sa gobyerno sa France ug laing pang-usa ka pakting sa gobyerno sa South Korea. Sama sa una, ang flyover kasagaran gipintalan sa berde na adunay taphaw nga yellow, pula ug asul nga nagrepresentar sa lagsik nga relasyon tali sa China ug Cebu. Kini mural art gipintalan sa laing-laing mga artist nga gitahasan sa pagpanindot sa flyover. Ang mural art nagpakita sa dragon, panda ug laing-laing bulak sa China nga makita sa maong nasod kinigingon o sa pasidungog sa dili matarog na suporta sa dakbayan sa Sugbo alang sa nasun, sa mga turista o sa mga nagpuyo na sa syudad. Ang mga mural subay sa kamanduan ni Mayor Rama alang sa paglimpyo sa tibok dakbayan o para sa pagwagtang sa mga graffiti o bandalismo sa pampublikong mga dapit. Apil na ang mga flyover. So there you have it mga kasugbo mo kini ang bagong mural art sa flyover din sa corner Pope John Paul II Avenue o Archbishop Reyes Avenue. Kuyugi ko kanunay sa pagdiskobre sa sugbo, aran kita makaingon. IDI, nading ani sa sugbo. This is Mark. Until next time!